Guys, good morning. Ayan na. Nandito na tayo sa ating kamutian. <laughs> Alam mo talaga kamutian eh. Ito ay kaseto lang ito guys, yung drawer ba ng armadyo, yung aparador ba. Tinaniman ko ng kamote. Eh, dahil sa sobrang busy ko, hindi ko napansin. Ang kapal na, ang dami na niyang ano, dahon. Pwede na talaga siyang ano, harbisan. Kaya yan. Ayan, eh, sobrang init na yan, harbisan natin. Eh, may na, meron na akong natanggal eh. Ito oh, ngayon nag-ano ako para ila, is, isalad natin. Ana, kunting kulo lang yan mga kapatid. Ayan pa, meron pa doong talbos. Oh. Kailangan lang natin tanggalan kasi marami na siya masyado ba. So ayan. Ayan pa natin, magtanggal pa tayo. Ang dami pa kasi talbos mga kapatid. Ayun nga, may kasabihan tayo, di ba? Ayan na, meron na akong nakuha. Ayan, patong muna natin dito para matuloy-tuloy na. Ay, nalaglag. Tuloy, no, tuloy-tuloy natin ang pagtalbos. Saan yung ating kamay? Ayan, oh, kasi tumaba siya dito mga kapatid. Naghiyang siya. Naghiyang. Good morning sa inyo. Kaya kahit sa diyan lang sa inyo mga kapatid. Ito, pinto ko lang ito mga kapatid. Pinto ko lang to. Ayan, kusina ko yan. Ito, pinto ko lang to dito. O, pinto ko lang yan, oh. Mm. Dito ako sa pintuan. Doon may mga tanim pa ako doon mamaya. Pakita ko sa inyo. Dito lang. Ano lang to, yung as lamisita ko to na nasira. Yung ano ko, yung lamisita ko to sa sala. Tapos may, ano, may kaseto ng armadyo. Eh, natatanggal nga to eh. Oh. Alam mo yung kaseto ng armadyo, yung drawer ng aparador ba? Yan lang tinam, tinanim, diyan lang ako nagtanim. Nilagyan ng lupa. Ano lang mga kapatid ba yung idea-idea lang. Ayan. Yung idea natin ay nagagamit din naman pala. Ayan. Meron na tayong ah, patong muna natin dyan. Daming talbos. Kailangan nating bawasan para dumami pa siya uli. Ang taba niya. <laughs> Nakakatuwa mga kapatid. Ang taba niya. Ang tataba ng talbos. Ay, naglaglag. O, diba? Mga, mga, mga maglaman na yan. Ayan lang muna mga kapatid.
Patong na muna natin dito. Mga na-harvest natin. Kasi ang dami niyang talbos, promise. Talagang pwede na siyang gulayan. Ayan oh, ang ganda ng dahon, oh, ang taba. Ang ganda ng mga dahon niya, malinis. Ayan oh. Mm. Kasi araw-araw yun dinidiligan, gabi-gabi. Tingnan nyo. O, diba? Ayan muna, kaya ituloy natin ang pag-harvest. Kala mo marami <laughs> harvest mo. Ayan. Oh, sobrang init na. Kaldo na. Ayan. Okay na yan, kapatid. Okay, meron na tayong pang, ano, ang dami pang dahon. O, dahon niya ay matataba ang dahon. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Oh, tataba ng dahon. Thank you for watching. Good morning. Ayun pa yung malunggay, oh. Malaki na. Hala, yung malunggay na iba. Lalagyan ko pa pala ng tukod. Ito pala yung halaman ko. Ayan, malunggay. Ayan ang halaman, oh. Tumaba siya, oh. Tumaba siya. Mamaya na uli, ang sobra. Pinagpawisan na ako, mga kapatid. Thank you for watching. Ha, pinagpawisan na ako.